Anong ginawa po nyo nung natuklasan nyo na rinaid sila, na may mga illegal activities dun sa lugar kung saan kayo ay parte dati, na sabi nyo nag-divest na kayo, and uh, what have you done?
Ah, Your Honor, ah, gumawa po ako ng isang team po para mag-investigate po sana sa loob. However po, hindi po sila nakapasok. At gumawa rin po ako ng isang team po na galing po sa labas para imbestigahan po yung mga naging empleyado po sa loob, yung mga housekeeper po, na, na tinanong po namin sila ano ba talaga nangyari, meron po ba kayo nakita na tinutorture po. Ah, unfortunately po, ang sagot po nila sa amin ay wala po. And two hundred plus po kasing naging empleyado po na local po doon sa site. Ah, at one of the reason din po na sa housekeeper po kami nagtatanong, ah, kasi po I believe po yung mga housekeeping po, nakakaikot po sila ng entire compound. At kung meron pong mga crime po na ginagawa po, kahit papano sila po yung makakakuha po ng, ng, ng information.